Sanay na sanay da imaw eh. Pangpila mo nga saka iya, Brother Gary?
Abo eon.
Abo eon?
Oo. Abo eon.
Wa ka nagaoy?
Ay,
wa ka nagaoy? Sanay na, sanay na.
Masyado.
Grabe.
Una kamo, kami mauli eh.
Yun, oh, grabe.
Ay, nami abo ga dokumento kara ato.
Oo.
Ano.
Siin kita gaadto ngani?
Bungsod.
Oh.
Ag sa letter M. Ito pa sa ibabaw.
Ah, yung letter M.
Oo.
Eh, nakita ko lang yan sa karsada. Ngayon, mapupuntahan na natin.
Iwanan mo? Isa pagbutang na to.
Ayan. May dala pang saging si ano, Brother Gary, oh.
Tanda.
<laughs> Pang first time mo nga magtanom it saging ito?
Oo.
First time mo.
Kara pa lang ako ka.
Haman idto ka gatanom it saging?
Ay, daya ro morado. Tapos, sangkiri ang bilin ro mga morado. Hindi eon nimo makita sa mga tindahan.
Oo.
Ay, gusto nakon mag-abo uman do mga morado. So, akong mga saha, ginapanaon nakon kon siin para mag-abo sa ibang mga lugar.
Okay. Wow, ayos. Ayos. Okay lang masayran kung pila ang imong edad, <laughs> Brother Gary?
53 ako kara.
53. Oh, grabe, no? Baskog si Brother Gary.
Try lang.
<laughs> Daya ro, ano, ito yung salarin, mga kaibahan. This is the suspect why we are here. <laughs> Joke. Thank you, for inviting us here.
Oo, siyempre. Siyempre.
Oo. Taga-bukid ako pero bukon ako sanay mag-ano, saeakaan.
<laughs> Pero dati siguro sanay gid ikaw.
Ngani. Dati. Karon wa ta kita kauli sa bukid eh. Sa banwa ta kita gaistar eh. Sa datag. Sige. Okay, medyo nakapahuway-huway eon man.
Magamit nimo ro mga footage ngara sa mga ano, sa mga news.
Oh, i-vlog nakon.
Ay, nami ron.
<laughs> I have my vlog at YouTube and Facebook.
So dapat mo na ako. Oh, siin sanda?
Daya do Amerikano nga mayad na Maakeanon.
<laughs>
Hambaea abi ikaw, Brother Gary, do anwang nagaeugaeog sa eugan-eugan.
Ro anwang gaeugaeog sa eugan-eugan.
Ayan, ang galing, oh. Do kaeamay gakueapot sa kaeaha.
Ro kaeamay gakueapot sa kaeaha.
Oh, ang galing, oh.
<laughs> May una pa gid, pero nalipatan.
May una pa gid. Mga tongue twisters.
Oo.
Oo.
Nalipatan
Sanay.
Taon.
Sin-o pa ginahueat?
Manang Mermel.
Ah, gaapas kuno sanda. Yun. Sige.
Kaantigo mag-ano, Aklanon?
Hay una-una, nakaabot ako iya ko 1995 bilang missionary it Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. Tapos ruyon do pag-umpisa nakon it pagtuon it Aklanon. Tapos hay nagbalik-balik ako iya. Nakapangasawa ako taga Tangalan man. So nakapadayon ako it akong pagtuon hasta kara.
Wow. <laughs> Grabe, ah. <laughs> Tapos imong mga unga, kaantigo man mag-Aklanon?
Antigo man.
Pila ngani imong unga?
Apat.
Apat bilog sanda. Oo.
Oo, Aklanon kami sa baeay. Idto sa amon.
Ga-Aklanon gid kamo bisan sa Amerika?
Oo.
Wow. <laughs> So, ayun, no.
Oo.
Ano imong nailaan iya sa Aklan?
Ay, abo. Ro pagkaon, ro manami nga lugar, abo mga nami nga kahoy, mga prutas, ro baybay, tanan-tanan gusto gid nakon iya. Ag mabuot gid iya ro mga tawo, nalipay sanda nga nakakita kimo. Nami nga ano, kon sin-o mag-istorya kimo, hay nanamian man gid ako sa mga tawo iya.
Oo. So, haman sangka Aklanon imong gin-asawa?
<laughs> Basta duyon do natabo, nagkilalahay kami. Naggustuhanay kami, tapos, ano, nagpakasal.
So, imaw imong nailaan.
Oo.
Oo. Okay.
Oo.
So, sa makaron hay bakasyon ka man lang iya sa Aklan?
Oo.
Balik man dayon sa state?
Oo, sa Huwebes.
Tas balik sa sunod nga dag-on, mauli man dayon ka man iya.
Kabay pa. <laughs> Kung mayad ro tiyempo, ag, oo, gusto gid namon nga mag-uli iya.
Yun. Sige. So, thank you gid, no, Brother Gary.
Oo, siyempre. Salamat man.
<laughs>